Good afternoon, nandito nga pala ako sa Pasig. Nakanselan tayo ng booking dahil hindi raw gumagalaw yung maps sa ating app. So, yun, no. Para sa mga customer, no, pag nag-book po kayo at gusto nyong i-monitor yung rider, text nyo na lang po o kaya tawagan. Kasi once po na nag-book kayo at nag-confirm yung rider na papunta na sila sa location, ibig po sabihin nun, nasa biyahe na sila. Once na i-trace nyo sa app at hindi gumagalaw, huwag nyo po munang i-cancel hanggat hindi kayo nagte-text. No? Kasi yun ang issue ngayon eh. Marami nagsasabi sa akin na passenger na pagdating ko sa kanila, hindi raw nakikita kung nasan ako. So ibig sabihin na nagkakaroon lang ng konting sa system, pero inaayos na po yan ng ating. So huwag niyo intindihin yung maps, no? Kung hindi man yung gumagalaw, once na mag-text na yung rider na nag-confirm ng kanyang pagpunta sa inyong location ay papunta na yan. So antay-antay lang po kayo at huwag niyong intindihin na hindi sila darating. So ayun lang, no.